Problema sa kapitbahay? May tamang proseso para dyan na mabilis at simple. Share nyo to sa mga may away kapitbahay. Siyempre, mabuting pag-usapan muna. Pero kung di talaga magkasundo, pwede niyang gamitin ang Katarungang Pambarangay. Makapangyarihan ang sistema ng Katarungang Pambarangay. In fact, ang mga kasunduan sa barangay o amicable settlement o arbitration award ay may epekto ng desisyon ng korte. Ibig sabihin, obligasyon ng kaaway na sundin ang nakapaloob dito. Ito ang mga requirements. Pareho kayong individual, hindi agency o kumpanya ang kaaway. Residente kayo ng parehong city o municipality. Ang paksa ng away ay pasok sa jurisdiction ng barangay. In general, pasok lahat ng dispute sa jurisdiction ng barangay justice. Ito lang ang mga kasong hindi sakop ng barangay. Reklamo sa ahensya ng gobyerno o trabaho ng opisyal. Krimen na may parusang pagkakulong ng lampas isang taon o multa lagpas 5,000 pesos. Kung ang akusado ay nakadetain na, dispute sa real properties na nasa iba't ibang city o municipality. Labor dispute mula sa employer-employee relations. Kaya kung may problema ka sa kapitbahay, ipabarangay na yan. That's your legal life hack, mga anak. Follow for more.